Hi, good morning. Welcome back po sa ating channel, The Lecture Room of Attorney Raymond Batu. And yes po, totoo po, <laughs> meron po tayong breaking news na i-share sa inyo po, no? Kasi yung subscriber na natin, na isa sa mga subscriber na nag-comment na dapat i-adapt na lang daw ng Senate ang version ng bill ng House para mabilis, para at least papirmahan kagad ang estate tax amnesty na extension. And sabi ko, teka, tama yun, maganda nga yun, no? But naisip-isip ko, teka nga, tingnan nga natin ang version ng Senate Bill, no? So I tried to research ng Senate Bill and nakita ko po itong Senate Bill number 2219, no? Ito po yung Senate Bill na galing sa Senate. And na-found out ko na merong mga revisions, no? Yung ano yung pinropose ng House, ni-revise ng Senate. And actually, both the houses, no, the lower and the upper house agreed to it. Nag-agree naman sila. So, ang Congress itself as a whole, yun po ang sinubmit po sa Malacanang para pirmahan na lang po, no? Yan na lang po ang kulang para maging batas ito, yung pirma na lang po. And tama po ang balita or ang ugong-ugong or yung post ko sa thumbnail that yes, December 31, 2021 po ang bagong coverage ng proposal na bill or yung bill na sinubmit ng Senate sa Malacanang na makover ang estate tax amnesty. Meaning to say, from December 31, 2017, ngayon, December 2021, pababa na po yung mga estado ng namatay. Okay, so that is a very good news kung malagdaan po ang batas, and yan po eh magandang balita yan. And meron pa pong revision, no? Hindi lang po yan ang mga revision na December 31, 2021. Yung mode of filing at saka yung kinlaro din ang filing and payment system at saka yung transfer, no? Which I'm going to discuss, no? One by one sa inyo. Okay, so let's proceed to the bill itself. So I was able to get a copy of the bill na itong Republic Act number 11213 daw na as amended by Republic Act 11569 is hereby further amended, no? Ito po yung Senate Bill number 2219. At sinasabi dito na December 31, 2021 nga po ang coverage. Totoo po ang balita, no? It shall cover the estate of decedents who died on or before December 31, 2021. Pinalitan po yung December 31, 2017 na original proposal, yan din yun talaga yung batas, yung sa tax amnesty of 2019, no? In-increase nila ngayon na December 31, 2021. So yung mga namatay po at may mga estate po sila, namatay sila December 31, 2021, pababa. Now, they are covered with the estate tax amnesty, no? So 2017, included na yung 2018, 2019, 2020, and 2021. And of course, the prior to 2017, pababa, no? So, ibig sabihin, 2021, December 31, pababa na po ang coverage ng ating estate tax amnesty. Okay. Now, I think this is a good thing, no? Opinion ko lang na siguro nung 2019, 2020, ang daming namatay during the time of COVID, siguro maybe just to avail of the amnesty, hindi nakapag-file dahil nga dun sa period na yon. Kasi noong 2019, naisabatas itong tax amnesty program, hindi man talaga lahat naka-avail, no? At the same time, <laughs> marami mong namatay po noon. That's just my opinion, no? Kaya siguro yun din ang logic kung bakit in-increase na lang to 2021 ang hindi pa nakapagbayad ng estate tax eh covered sa amnesty. Nung dates na nakamatayan is December 31, 2021. But I discovered, no, from the statement of Secretary Diokno of the Department of Finance na 7.41 billion po, no, from 133,860 beneficiaries. Oh, 133,860 beneficiaries. Eh, naka-avail nito. Ang kinita po ng government, 7.41 billion. So it is a good source of income for the government, no? It is a revenue generating scheme ng government in order to gather more funds para ibigay or gamitin para sa ating mga projects ng government like the Build, Build, Build program ng ating pamahalaan. So ito po, ayon po ito sa sabi po ni Senator Diokno ng Department of Finance. Siya po Secretary of Finance natin. Alright, so let us proceed. Himay-himayin pa natin further, no? So, ito pong Senate bill na ito, eh, merong 2 years din, no? Ang sabi po sa 2 years is that it's June 15, 2023, June 14 to 2025. Panibagong 2 taon na extension. So, yan po ang bagong time frame kung may sabatas ito, no? June 15, 2023 to June 14, 2025. And dalawang system, no? Pag-file po ninyo is either electronically or manually. Electronic or manual filing, no? At pwede sa authorized agent bank ka na mag-file. Imagine that, ha? At saka sa Revenue District Office of the BIR na may jurisdiction sa last residence ng decedent. Take note na kung saan po siya last nakatira, doon po mag-file, no? So, yan lang po yung mga residents in the Philippines, ha? Iba po yung discussion on non-residents, no? Iba kasi ang rule nila doon. But ito, kung saan po siya ang last residence niya, kung even if ang last residence niya is Davao, pero marami siyang namatay siya sa Manila, dito po sa Davao City ang situs of taxation, no? Kung saan po may jurisdiction sa pag-file at sa pag-pay. Okay? And it's through a revenue collection officer or authorized tax software representative provider. Ang sinasabi dito is that maggawa lang daw or mag-execute ng sworn statement, sworn estate tax amnesty return. So ito po siya eh, mga forms na ito pwede pong hingiin natin sa Bureau of Internal Revenue the moment they will be able to have this. Or pwede po siguro itong i-download sa ilang website. Usually kasi yung mga downloadable forms na not for sale, eh makukuha natin sa website. So pag meron po yan, fill up pa natin, ipanotarize natin kasi sinasabing sworn estate tax amnesty return. So ibig sabihin, pwede ka na mag-file. Now, payment. Gusto mo magbayad ngayon. No, iba po si file, iba po si pay. Okay, si payment po ng amnesty tax, pwede rin po electronically or manually. Oh, manual, eh, pila ka doon sa bangko like this one. Kung electronic, eh, through fund transfer. Oh, medyo high-tech na tayo ngayon, no? It was realized by the government, kung hindi pa nagka-COVID, na-realize na importante pala itong pagka-high-tech, high-tech nito, itong technology ng IT. Now, so, ganun din. You pay with the authorized agent bank, RDO, and yung authorized tax software provider. Ang hindi ko lang maintindihan pa, ano itong si authorized tax software provider? Kasi pwede daw mag-file at mag-pay doon. So, doon na tayo mag-file, doon na tayo mag-pay. Sa akin lang, isip ko ha, kung ma-authorize kasi dapat mag-apply sila sa bureau, no? Sa Department of Finance. And the moment they are approved to be one of the software provider, katulad siguro na, tingin ko lang ha, yung PayPal, Paymaya, GCash, mga ganyan, pwede na doon. Or sa mga banks na nag-allow ng fund transfer, no? Kaya hindi ko pa, sketchy pa ang procedure. Pero maging payment at ease kasi ang purpose nito, no? Hindi yung magpipila-pila tayo ng kapainit ng lugar doon sa BIR and everything or sa bank and everything. So kung if we can do it electronically, gagawin natin yon. Yan ang sinasabi ng bill, okay? And of course, ang discuss natin itong mga requirements po, no?
Mandatory requirements under the bill, no? Ang sinasabi dito is that ito po ang susundin natin. Na-simplify po ito siya dati kasi maraming mga questions. Ano ba talaga yung mga requirements, no? So, dito, look ha, ang sinasabi dito, certified true copy of the death certificate. Now, kung wala pong certified true copy ng death certificate, katulad po nito, no? Let us have a laser pointer. Ito. Ang sinasabi, ang certificate of no record of death, kuha ka sa PSA ng certificate of no record of death. Magbibigay po yan sila parang CENOMAR ba? Ito naman, certificate of no record. Kasi possibly, nawala ngang record kasi during the war, nasunog, or dinaanan ng bagyo ng panahon, or giyera, nawala. So, hingi ka ng certificate of the record plus isang valid secondary evidence. Yan ang sinasabi ng batas. Ano po yung ibig sabihin ng valid secondary evidence? Pangalawang ebidensya na maaring magpapatunay na patay na po siya. Like for example, kung merong death benefits sa GSIS, SSS, merong mga claims doon na nakuha ng mga heirs ng decedents nung namatay. Eh, na-establish doon na namatay siya. May record of death doon, no? So, hindi na masyado mahirap, no? For example, kung makakuha ng record sa hospital kung saan siya namatay, ng mga medical records would show na namatay siya doon, no? Okay yan because it's long as it is a government hospital. Kasi ang sinasabi dito, yung valid secondary evidence must come from a government agency. Okay, government agency. So, ang iba naman na mga situations na alam ko para makakuha rin ng certificate of death, no? It is the long process ito, is that kung i-allow kayo ng local civil registrar na picturean yung nitso, yung tomb, no? Yung burial site, no? Nandun kasi yung date of death tsaka pangalan nung namatay. Picturean yun, ibigay sa LCR, and the LCR will issue a certification na patay nga. And at the same time, eh, isasabit din nila yan. Magagawa rin sila ng certificate of death. At the same time, isasabit nila sa PSA. No? Yun ang isa sa mga requirements. Tsaka barangay certification na namatay na itong tao doon, na resident siya ng ganito. Maraming mga pamaraan para makakuha ng certificate of death. And yan po talaga ang problema. Kaya maraming claimer na i-extend kasi hindi nga sila makakuha ng death certificate. Ngayon, klaro po, nilagay po sa ating batas na ito, pwede ka magkuha ng certificate of no record at saka any valid secondary evidence na patay na siya. Okay? So, very, very nice, no? Now, of course, tax identification number ng decedent nung estado ng namatay. Yes po, kukunan po yan ng TIN number. Kasi ang estado ng mga tao namatay is by fiction of law, created yan siya. Para yan siyang, yung estate na yan, yan kasi siya ang magiging tawag nating taxable. Yun siya ang tinatax. Hindi naman yung eredero ang pinapababayad eh, kundi yung estado eh. Yun ang kukunan ng source ng payment ng estate tax, no? And of course, ang TIN ID ng TIN verification ng mga eredero. O, yan ang mga requirement. And of course, government ID. Kung nasa korte, yung executor, ibig sabihin, eh, yan po yung na-appoint sa last will and testament. Kung administrator, yan po yung na-appoint ng korte. Okay. Kung heirs, transferee, beneficiaries, kung nabenta na, dapat meron silang mga government ID. Ano ba yung mga government ID? Basic lang naman. Is that yung national ID, postal ID, yung ating driver's license, UMID, di ba? Passport. Yan ang mga valid government ID. Yung mga PRC licenses natin, these are government IDs na allowed, no? Okay, what are the requirements, no? Ito po, another requirements for real properties ito. Ang sabi po ng batas is that itong certificate of title, ito po yung evidence of ownership natin, yung titulo. Yan, certificate of title, whether it is an OCT or TCT or condominium title. Depende, no? Now, kailangan ng certified true copy. At saan po tayo kukuha? Alam po natin, sa Registry of Deeds. Eh, paano po kung hindi siya titulado? Sir, hindi naman titulado ito. Eh, ang sabi po is kumuha ka ng certified true copy ng tax declaration ng lupa at ng improvements. So, kung may lupa and the building. Dalawa po ang tax dec. Dito sa amin, ang color ng building is blue. Ang color ng sa land na tax declaration is green. Okay? So, kuha po kayo ng certified true copy niyan. Eh kung wala pong certified true copy kasi nga, na matagal na na panahon, tapos either nawala, nasunog o nabaha. So, ano po ba yung pinaka after nung pinaka available na tax declaration immediately thereafter? Hindi yung pinakabago ha, yung ano yung existing na pinaka-prior na meron. Yun po ay isasubmit. Kasi yan ang magiging basis ng determination kung how much ang value ng property na yan nung namatay. Kasi, di ba, sabi natin, zonal value or tax dec, market value in the tax dec, whichever is higher. Okay? So, aside from that, certificate of no improvement, kapag walang improvement ha, ibig sabihin yung totoong walang improvement. Huwag po niyong gawing, kukuha kayo ng certificate of no improvement, gagawa kayo ng affidavit na walang improvement, na-issuehan naman kayo ng city, eh, malalaman po ng BIR yan. Paano? Magsa-site inspection yan sila.
Pero ang unang gawin na yan before going there, eh, i-search lang siya sa Google Map or sa Google Earth. Eh, makikita nila may building doon. <laughs> Eh, sabihin siya, "Ay, nagsisinungaling ka ha. Don't do that." Pag certificate of no improvement, certificate of no improvement talaga. Alright. Then, let us proceed sa personal properties. Tapos na tayo sa certificate of title, certified true copy ng title, certificate of no improvement. Dito tayo sa personal properties. Sa personal properties po, ang kailangan natin na ebidensya, no, as part of the estate na isettle natin, yung certificate of deposit. Alam nyo, sa train law is iba. Pwedeng makuha kaagad dahil withholding agent naman ng bank, no? Kailangan niyo na ng AGS. Pero dito po sa mga old time noon, sa bank, hindi talaga ma-issuehan yan basta hindi ka magbayad ng estate tax payment, no? So, you have to settle that as part, no? So, itong certificate of deposit po, tsaka certificate of investment. Let's say, nag-invest ka sa mga blue chips ng mga sa stock market. Kung ano investment mo o sa treasury bills, mga ganyan, no? So, pwede po yan siyang isama sa pag-settle ng estate, no? And yung pong CR, OR ng sasakyan. At saka may kasama po siyang correct value. Okay? Eh, kasi ang sasakyan po is a personal property. Hindi po siya real property, ha? And of course, yung certificate of stocks and at saka yung proof ng value ng stock, no? Yung book value niya nung at the time of death nung decedent. Alright? And other requirements po, no? Kapag hindi okay, by representative, no? They say they are from far place and they need to let other people magpirma doon sa AGS or sa mga pag-process ng transfer, and so pag-payment and everything. Kaya kailangan man ng SPA yan, hanapan yan. So, SPA po, no? Consularized SPA kung nasa abroad, pwede ring apostille, no? As long as yung country na tinitirahan niya, foreign country na tinitirahan niya is member ng Apostille Convention. Tayo po, Pilipinas, member na po tayo ng Apostille Convention. Isa sa mga example is ang US. Member po sila ng Apostille Convention, Canada, di ba? So marami po. So pwede po, kung nandoon sila sa abroad, hindi na kailangan mag-uwi. Pagawa lang sila ng apostille doon sa Secretary of State ng kanilang country. And then, authorize somebody or isend na to dito. Hindi na kailangan madaan sa consul, right? Remember that, yung ating video lecture. And of course, ang vicinity map. Ang purpose kasi ng vicinity map o your sketch plan kung saan ang area is to determine is magkano ang value. Kasi pag sometimes hindi makita sa zonal valuation ng BIR, titingnan nila yung vicinity map. Para, ito pala yung vicinity map, and ito yung zonal value at this place. So ito yung estimate namin na presyo for the estate tax. Mga ganyan po, no? And of course, now, kung meron tayong gross estate, di ba? Ito yung kabubuan ng estado nung namatay.
Eh, may gross estate tayo. Kailangan mag-deduct tayo para magkaroon tayo ng net estate para bababa yung babayaran nating estate tax, which is 6%, di ba? So, ano po ba yung mga deductions, di ba? Automatic, meron na tayong standard deductions. Magdepende lang kung anong taon namatay. 1930s ba siya na-cover, 1970s, 1990s, di ba? Na-discuss na natin yan. At yung family home, of course, yung conjugal share ng surviving spouse, separate yon. Mga ganyan, no? Fixed yun eh. Paano yung hindi fixed? Like, ibang proof, no? Katulad nitong utang, no? Claims against the estate. It's part of the deduction po ito sila. Eh, ang kailangan po, kapag may claim against the estate daw, sinisingil yung estado nung namatay, basta totoong contract of loan, ha, is kailangan pruweba ninyo notarized promissory note. Yan, importante. Pag hindi notarized, hindi yan approved. Now, paano kung na-tax ka na before, ay yung <laughs> decedent before, na-tax na siya, eh, magpakita ka ng pruweba na na-tax na yung namatay noon sa properties niya. And para hindi na tawag na PPT, property previously taxed. No? For example, baka may e-car noon or may proof of payment, may payment form sa BIR, pakita nyo yun. Alright? Para ma-deduct yun siya. Para magliit po ang ating babayaran na estate tax. Okay? And yung, paano kung nag-donate yung namatay doon sa government, barangay, sa city, or sa national government, edi kailangan din ng pruweba na donate siya. Kasi yung dinonate niya, hindi na pwede i-subject sa estate tax. No, i-deduct yun siya. Hindi na yun siya kasali. So, kailangan mo ng proof. Anong pinaka-basic proof? Yung deed of donation duly accepted by the barangay captain or by the mayor and the authorized representative ng government agency. Okay? Don't forget about that, ha? Sa mga deduction. Ito po yung sinasabi sa Bill 2219, ha? Ito yung dinidiscuss ko. Hindi pa ito sure, pero I think pag maging batas ito, ito rin nasusundin natin, no? So, i-discuss natin ahead. Excited lang ako to explain to you na ito yung mga requirements, no? Wherein hindi na masalimuot ba, hindi na magulo. Yung dati <laughs> kasi nahihirapan tayo mag-compute. Ngayon, mag-determine ano yung mga requirements. Ito, na-simplify, no? Very good. I think this is the idea talaga na they got this from Secretary Diokno's ideas and opinions kasi matalino talaga ito masyado na finance eh. Yung dati nating BSP head natin yan siya. Alright. So, with that, ano pang next? Pag-usapan natin ngayon ang benefits of the amnesty. Okay. But before the <laughs> benefits pala, May katanungan. Sir, how about kailangan pa rin ng AGS, ng Affidavit of Self-Adjudication at or kunyari yung sa korte na decision na judicial settlement of estate para po ba makapag-file at makapagbayad? Kasi yan ang mga katanungan eh. Kasi sabi ng iba is kapag wala daw AGS, hindi daw magko-compute si BIR. Hindi ka daw mapapasok sa amnesty. Eh, sabi niya, "Sir, nahirapan nga kami. Wala kaming chance to locate all the heirs dahil ang tagal na namatay ng panununuan namin and we are gathering information for the heirs, no? And we wanted to pay. Alam namin ng estado, ito yung value. Gusto namin magbayad pero hindi man tanggapin dahil hindi kami maka-file. Kasi kailangan daw ng AGS self-adjudication at saka or judicial settlement of estate kung nasa korte." Now, sinagot po yan ng, kinlaro po yan ng bill na ito ng 2219, no? Ang sabi dito, yung extrajudicial settlement, self-adjudication, tsaka proof of settlement of estate lang yan. Whether judicial or extrajudicial, required lang daw ito siya kapag mag-issue ng eCAR. Okay. It shall only be required by the BIR for the issuance of the eCAR. Ano ba yung eCAR? Yan po yung Electronic Certificate Authorizing Registration para po pag-transfer ng properties sa mga eredero. Okay? So hindi po siya kailangan, it is not needed, no? Doon sa for purposes of filing and payment. Remember yung diniscuss natin, mag-file tayo, manual and electronic, and mag-pay tayo manual electronic sa AAB. Hindi po yan sa kailangan. Si AGS, Affidavit of Adjudication, at saka yung court decision ng judicially settled na, hindi po yan sa kailangan. Okay? It is not for the purpose of filing and payment of the estate tax. Kinlaro po yan ng Bill 2219. That's why it's a very good bill, simplified, clear, concise po siya. So sa katanungan po, eh, ang sagot po niyan is no, no, no po. Hindi po yan siya need dahil dapat pag-intindihin natin there is a big difference between the two, no? Itong application for payment of estate tax versus application for transfer of properties. Yung pag-apply para magbayad ng tax, iba yon. Yung pag-apply para i-transfer ang properties dun sa mga eredero nung namatay, iba rin yon. Sabi nila, it's a distinct and separate process. Iba-iba yon. Okay, klaro po ng Bill 2219 dahil ito pong mga dokumento na ito at saka decision ng korte sa judicial settlement is para lang sa eCAR. O, ito po yung example ng eCAR sa baba, no? Makita ninyo. Yan lang po, no? So, with that, we go now to the, ito na, benefits of this amnesty. Discuss natin ang benefits natin. Alam natin yung mga benefits, no? Pero merong magandang balita dahil may difference sa benefits.
That's, of course, benefit is December 31, 2021 pababa na. Okay. And then, wala na tayong penalties and interest, surcharge, compromise, wala na na yan. And then, hindi ka na mapila ng kasong civil, criminal, or administrative. Civil case for collection, criminal case for tax evasion, administrative, meaning may letter of authority to investigate you. Wala na yan. Out na yan. No? And ito po ang <laughs> pinakamaganda. Meron silang in-incorporate from the train law. Ba, pwede na pong magbayad ng installment. Okay? Aside from the fact na amnesty, covered ka pa, installment pa, and 2 years. Okay? Within 2 years, without penalty and interest. Napakaganda po na bill na ito. Sana hindi ito i-veto ni President Marcos. Pirmahan na niya ito <laughs> para marami pong magkaroon ng chance, no, to avail of a very, very good legislation na amnesty program, no? So take note lang yung December 31, 2021 pababa. Yan po ang ating pinaka-importante dahil marami na pong mako-cover, no? And of course, hindi lang po yung nadagdag na 2018, 19, 2021 na deaths, no, na nangyari doon. But of course, yung pinaka mga luma na yung mga old na yung matagal ng <laughs> panahon na pala na namatay, no? And of course, because they have difficulty na magkuha ng mga requirements, ng mga paghanap ng mga heirs, na hanapin ang kanilang mga apu-apu-apuhan sa tuhod, <laughs> mga pinsan, no? So it's very difficult, no? So with that, they will be have a chance to pay for it. Even if hindi matransfer ang property, basta mabayaran ang estate po. Yan po ang pinaka-importante. File and payment of the estate tax. So we just hope and pray, no? We just hope and pray that this will be approved, no? So yan po ang aking breaking news, <laughs> no, sa inyo. And later on, I will give an update kung ano bang nangyari. As I said, we hope and pray na pipirmahan na po ito ng ating presidente. Okay. Yan lang pong inaantay natin. And Sir, President Bongbong, we are waiting po. <laughs> Sana po mapirmahan niyo ito before your SONA. Kasi sabi na nila, isang SONA po daw ninyo is July 2023. So, maybe this is one of the laws that pwede niyang ikwento sa SONA na pinirmahan niya. This is a landmark legislation that will help everyone else, everybody, and give a chance for 2 more years to settle the estate tax without any penalties, interest, no criminal prosecutions, and everything. So, with that po, maraming salamat sa pagpanood. And I hope, I know that you learned a thing or two. Please share po, no, sa ibang hindi po nakakaalam.
Share this video. And kung pwede, subscribe and like na rin. <laughs> Pakisabi sa nila para magdami tayo na subscribers. And this is a free legal forum. This is for everybody. And if you learn something, kindly also share it to others. Okay? Thank you very much. Danke and sukran. Maraming salamat po. Daghang salamat. Good night. See you again next time. And tomorrow, 3 to 5 sa ating live discussion. Bye. See you.